Hindi ko binabastos pagkain ng mahihirap. Aba, congratulations sa taong to. Oh. Umabot na talaga siya sa news. Actually, mga few days ago, nagsabi ako ng saloobin tungkol sa taong ito. And matagal ko na din siyang napapansin sa F Y P. Isa siya sa mga creators na sinasabi ko na hindi ko talaga na-appreciate dahil they are spreading negativity sa social media. Ang problema kasi sa mga Pilipino, lalo-lalo na yung mga nasa TikTok, sinusuportahan kasi through what? Through viewing and sharing. Kahit na ayaw nyo, alam nyo namang mali yung content, alam nyo namang di maganda, sinishare nyo pa rin. So, ang binibigyan nyo actually ng benefit ay siya. O, tingnan nyo, na, nasa loob na siya ng balita. So, feeling niya, successful talaga yung strategy niya, whether it's for content or totoo. Pero, again, isang sorry lang ng taong to, I'm sure you guys will forgive. Kasi ganyan ang Pilipino eh. You are trained to forgive, diba? Well, it's okay to forgive, pero sa social media, kailangan nating isipin na merong mga kabataan na nanonood. What if kung puro negativity na lang ang natututunan ng mga kabataan, paano na ang future ng Pilipinas? Ngayon nga, naghihirap na, na yung mga tao dyan at talagang wala na rin masyadong kabataan ang gustong maghirap. Paano na kung ganito ang mga content na nakikita nila? Kaya huwag niyong suportahan. Two steps lang naman yan eh. Block, report, 'di ba?